Magandang araw mga ka-T H. Meron akong video dito. Ito ay kuha ng scanner na scanner namin dati. Yung E C W scanner, three D scanner. Ito ay kuha namin sa isang site. Kung mapapansin nyo mga ka-T H, meron siyang kulay blue dito, tsaka kulay pula. Yung kulay blue mga ka-T H, eh, indication niya na may butas sa ilalim. Tapos yung parang dark, dark green, yan ay indication ng lupa. Yan, makit-, makikita nyo mga ka-T H, kung mapapansin niyo, blue, yung may zero, ibig sabihin butas yan. Malalim na sa mga fifteen meters. Tapos dito sa kabila meron siyang nahagip na pula na solid, twenty-four meters, ah, kulang-kulang twenty-five meters malalim. Ibig sabihin mga ka-T H, ah, may butas dito, tapos sa gilid ng butas merong item na nakasaksak sa gilid. Yung value nga pala niya, value nga pala nito is makita mo yung, ah, kaibahan ng metal at saka butas at saka mineral, kasi ibang-iba sa value, masyadong malayo. Kung mapapansin nyo dito, yung value ng pula is, ayan, ito yung ilalim niya, ito yung value, two hundred fifteen. Samantalang dito sa butas ay zero. Yung lupa, ninety-one, ninety-five, ninety, ninety. So masyadong malayo mga ka-T H. So meron silang pag meron silang diferensya ng one hundred mahigit na reading. Yung sa butas naman, ah, ganyan talaga yung sa butas, negative talaga palagi kasi ano siya, wala siyang reading, ano lang siya, void lang siya, ibig sabihin blanco. Kaya minsan, ah, tumatatak siya sa zero. Yan o, zero, thirty-nine, twenty-eight. Yung sa gitna yan yung pinakamalalim, fifteen meters, twenty-four meters itong nasa twenty-four meters itong nasa isa, twenty-four meters, malalim masyado mga ka-T H. I-times pa natin yung twenty-four meters sa feet. So twenty-four times three yan, kulang-kulang mga sixty.
sixty feet mahigit. So malalim talaga itong butas. Malalim rin, uh, sa fifteen meters marating na yung butas. So mula sa lupa mga ka-T H, merong halo sa ilalim pero nasa mga fifteen meters. So fifteen meters times three, so nasa mga forty-five. Ayan mga ka-T H.